Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ito ang programang Angkla. At ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Tuwing sasapit ang panahon ng eleksyon, nagiging aktibo ang mga diskusyon ng publiko tungkol sa ilang usaping nagsusulputan sa kasagsagan ng kampanya, ang vote buying at vote selling. Katunayan, ayon sa obserbasyon, habang papalapit ang May elections, isa sa mga pinakamatinding problema na kinakaharap ng Commission on Elections ay ang talamak na pamimili ng boto. Bagamat ang mga nangyayaring karahasan ay maituturing din namang malaking problema, kung saan may mga nangyayaring pag-ambush sa mga kandidato at may mga naggigiriang politiko gamit ang kanilang private army. Ang vote buying ay laganap na laganap. Mas matinding problema ito sapagkat ang bayaran sa pagbili ng boto ay digital o dinadaan sa e-wallet, kaya lubhang mahirap matunton ang namimili ng boto. Ayon sa pinakabagong tugon ng masa survey ng Octa Research na inilabas noong nakaraang Huwebes lang, malaking porsyento ng mga rehistradong botanteng Pilipino ang naniniwalang magiging laganap ang bilihan ng boto sa nalalapit na halalan sa Mayo twenty twenty-five. Batay sa survey na isinagawa noong February twenty-two hanggang twenty-eight, twenty twenty-five, sixty-six percent ng rehistradong botante ang umaasang talamak ang vote buying sa darating na halalan. Samantala, thirty-four percent lamang ang nagsasabing hindi ito magiging laganap. Ang inaasahan ukol sa laganap na pamimili ng boto ay mataas sa iba't ibang lugar at antas ng kalagayang panlipunan o socio-economic classes. Ipinakita ng survey ang pagkakaiba-iba ng pananaw sa bawat rehiyon. Sa Ilocos, Western Visayas, Northern Mindanao, Caraga, B A R M, Cordillera, Mimaropa at Cagayan Valley, marami ang nagpahayag ng seryosong pag-aalala sa vote buying. Sa kabilang banda, mas mababa ang antas ng pagkabahala sa Negros Island na may sixty-eight percent, Davao Region sixty-nine percent at Central Luzon fifty-six percent. Nang tanungin ang mga respondent tungkol sa epekto ng pamimili ng boto, sixty-eight percent ng mga sumagot sa survey ang nagsabing inaasahan nilang magkakaroon ito ng negatibong epekto sa kalalabasan ng eleksyon. Ang natitirang thirty-two percent naman ay nagsabing hindi nila inaasahang magkakaroon ito ng negatibong epekto.
Lumalabas din sa survey na mas mataas ang antas ng pag-aalala sa mga kabataang botante. Sa Gen Z, edad eighteen hanggang twenty-four, seventy-three percent ang naniniwalang maapektuhan ng vote buying ang resulta ng halalan. Habang seventy-four percent ng millennials edad twenty-five hanggang thirty-four ay may parehong pananaw. Sila ang bumubuo ng malaking bahagi ng electorate. Ayon sa Octa Research, ang non-commissioned na survey nito ay bahagi ng kanilang mas malawak na pagsisiyasat kung paanong ang transactional electoral politics ay nakakaapekto sa integridad ng eleksyon sa Pilipinas. Ipinapakita ng mga paunang resulta na karamihan sa mga botanteng Pilipino ay nakikita ang pamimili ng boto na isang uri ng maling gawain sa eleksyon, a form of electoral malpractice na patuloy na sadyang laganap kahit nasa panahon ng mga automated election. Dagdag pa rito, kinikilala ng karamihan sa mga botante na ang pagbili ng boto ay patuloy na papanghinain ang mga resulta ng halalan. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga pananaw na ito, layunin ng Octa Research na itampok ang patuloy na banta na dulot ng pagbili at pagbebenta ng boto, hindi lamang sa integridad ng eleksyon, kundi pati na rin sa demokrasya mismo. Binibigyan diin ng Octa Research na seryosong banta ang vote buying sa patas na halalan at sa demokrasya. Ayon sa Octa Research, ang layunin ay magpasimula ng dialogo at hikayatin ang sama-samang aksyon mula sa mga stakeholder. Ang pagtugon sa isyong ito ay mahalaga upang matiyak ang makatarungan at patas na eleksyon at maprotektahan ang demokrasya. Inamin mismo ng COMELEC na tatlumpu't apat na sumbong na ang kanilang natatanggap na may kinalaman sa vote buying at vote selling. Iniimbestigahan na umano nila ang mga sumbong. Pinakamarami umano silang natanggap na vote buying at vote selling sa National Capital Region. Hindi umano titigil ang COMELEC hanggat hindi natutukoy ang mga nasa likod ng pamimili at pagbebenta ng boto. Sa isang forum, sinabi ng COMELEC Commissioner na bago pa man nagsimula ang kampanyahan, nakatanggap na sila ng mga sumbong ng bilihan at pagbebenta ng boto. Inihalimbawa ng Commissioner ang paraffle ng sasakyan. Hindi naman pinangalanan ng Commissioner kung sino ang nasa likod ng paraffle. Ang isang tiyak, ayon sa Commissioner, talamak ang nangyayaring bilihan at pagbebenta ng boto sa Metro Manila. Ayon sa COMELEC, noong twenty twenty-two elections ay matindi rin ang vote buying at vote selling. Nakapagtala umano sila ng one thousand two hundred twenty-six na insidente. Noong twenty twenty-three, sa ginanap na barangay at Sangguniang Kabataan elections, nakapagtala naman ang COMELEC ng three hundred seventy-five na insidente. At ang Metro Manila ang lagi ng sentro ng bilihan at pagbebenta ng boto.
Bilang tugon, pinalakas ng Commission on Elections ang kampanya laban sa vote buying sa pamamagitan ng pagtatatag ng Committee on Kontra Bigay o Anti-Vote Buying Committee. Nagtakda ang COMELEC ng mas mahigpit na hakbang laban sa vote buying. Inanunsyo ng Commission on Elections ang mas mahigpit na mga hakbang upang labanan ang pamimili ng boto, pati na ang pang-aabuso sa mga yaman ng gobyerno sa pamamagitan ng pagpapalakas ng Kontrabigay Committee. Ayon sa COMELEC Resolution Number one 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 zero four na ipinalabas noong January twenty-eight, binigyang kahulugan ang pang-aabuso sa mga yaman ng Estado bilang isang paglabag na may kinalaman sa maling paggamit ng mga yaman ng gobyerno, maging ito ay material, tao, pamimilit, regulasyon, pondo, media o lehislatibo upang makakuha ng bentahe sa halalan. Ang A S R o Abuse of State Resources ay maaring maganap sa pamamagitan ng interbensyon ng mga pampublikong opisyal at kawani, paggamit ng hindi tamang impluwensya o paggamit ng pondo ng gobyerno sa panahon ng kampanya at iba pang ipinagbabawal na gawain ayon sa Omnibus Election Code. Inilabas din ng resolusyon ang isang bagong probisyon na nagbabawal sa pamamahagi ng ayuda o tulong hindi bababa sa sampung araw bago ang halalan. Sa ilalim ng bagong resolusyon, pinalawak pa ang kapangyarihan ng K B C upang magsagawa ng sabay-sabay na operasyon laban sa bilihan ng boto at pang-aabuso ng pondo ng gobyerno. Ang Kontrabigay Committee ay binubuo ng mahigit na dalawampung opisyal ng poll body, mga ahensya ng gobyerno, organisasyong sibiko at iba pang election stakeholders kasama na ang mga regional, provincial, city at municipal committees upang mas mapalawak ang sakop ng operasyon nito sa buong bansa. Pinangunahan ng COMELEC Chairman noong nakaraang Biyernes ang formal na paglagda ng Memorandum of Agreement kasama ang mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kapulisan, militar, mga election watchdog at mga kumpanya ng mobile wallet na magiging kasapi o tutulong sa K B C two point zero para bantayan ang pamimili ng boto sa panahon ng eleksyon. Ang komisyon ay kikilos daw laban sa vote buying at vote selling sa pamamagitan ng presumptions. Ayon sa COMELEC Chairman, dapat magalit ang mga botante sa mga politiko na ginagamit ang mga yaman ng gobyerno parang pera nila upang bumili ng boto, lalo na mula sa mga mahihirap o upang ipamahagi ito sa kanilang mga taga-suporta. Ang K B C na itinatag sa pamamagitan ng COMELEC Resolution Number one zero nine four six at ipinasa noong August twenty twenty-three.
Ang Resolution Number one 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 zero four ay nagbigay ng karagdagang kapangyarihan sa K B C upang mangasiwa at magdirekta ng mga sabayang operasyon laban sa pamimili at pagbebenta ng boto at pang-aabuso sa mga yaman ng gobyerno. Ang komite ay may kapangyarihan ding magpatuloy sa pagsasampa ng kaso laban sa mga kandidatong lumalabag, pati na rin sa mga kawani ng gobyerno at mga pribadong tao. Ibig sabihin, ipagpapalagay nilang namimili ka ng boto kung may dala kang pera at ipinamimigay ito bilang sample ballots. Namimigay ka ng kung ano-ano sa mga kabahayan kapalit ng kanilang boto. Pagpapalaro ng bingo games na may kasamang prize o premyo galing sa isang kandidato. Paghahakot ng mga tao sa isang lugar, isang araw bago ang araw ng pangangampanya o mismong sa araw ng halalan. Ipaglalagay rin nilang namimili ka ng boto kung namamahagi ka ng ayuda sa mga lugar na may posters o mukha ng kakandidato at iba pa. Warrantless arrest ang maaring gawin ng mga law enforcement agency sa mga namimili ng boto. Kung ikaw ay na-presume na namimili o nagbebenta ng boto, nasa iyo ang burden of proof o ikaw ang kailangan na magpatunay sa komisyon na mali sila sa kanilang presumptions o hinala. Ang Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agency ay pwedeng magsagawa ng warrantless arrest para sa mas mabilis na mahuli ang mga namimili ng boto. Pwede itong gawin ng mga otoridad, lalo na kung caught in the act o huling-huli sa akto ang pagbebenta ng boto. Pwede rin daw magtuloy-tuloy ang deputization ng COMELEC sa Department of Justice para naman sa mabilis na prosekusyon ng mga reklamo. Pwede rin daw maging opsyon ang citizen's arrest dahil pinapayagan naman ito ng batas, pero hindi raw ito irerekomenda ng COMELEC sa publiko. Dalawang araw bago ang eleksyon hanggang sa araw ng halalan, magpapatupad ang COMELEC ng money ban, kung saan bawal ang pagdadala ng pera na nagkakahalaga ng five hundred thousand pesos. Ibig sabihin, kailangan magpaliwanag ng isang individual kung siya ay magbibitbit ng perang nagkakahalaga ng kalahating milyong piso pataas sakaling daraan sa checkpoint. Paliwanag ng P N P, hindi naman pinagbabawal ang pagdadala ng pera pero nais lamang nilang tiyakin na lehitimo ito at hindi magamit sa potensyal na pamimili ng boto. Mahigpit na tututukan ng Philippine National Police ang kampanya ng Commission on Elections laban sa vote buying. Siniguro ng P N P, Philippine Army at Philippine Coast Guard na paiigtingin ang kampanya laban sa mga nagbebenta at bibili ng boto.
Ayon sa P N P, hihigpitan ang checkpoints, bukas ang mga police station sa pagtanggap ng reklamo at magsasagawa ng mga police operation para pigilan ang vote buying at selling. Sa panig ng Philippine Army, kasama sa kanilang information and education campaign ang kanilang suporta sa pagpapatupad ng kontrabigay. Samantala, ayon sa Philippine Coast Guard, hihigpitan ang pagbabantay sa mga pantalan at coastal communities para mapigilan ang pagtransport ng malaking halaga ng salapi papunta sa mga isla. Hinimok ng Commission on Elections ang publiko na magsampa ng reklamo laban sa sinumang aspirante o kandidato na sangkot sa pamimili ng boto at iba pang paglabag sa patakarang hinggil sa kampanya at eleksyon. Ginawa ito ng COMELEC Chairman kasunod ng pagtuligsa sa umano'y mga aspirante na sangkot sa irregularidad. Dagdag niya, ang COMELEC na ang bahala sa pagsasampa ng kaso laban sa mga lumalabag. Dapat umanong magalit ang taong bayan sa mga politikong ginagamit ang pondo ng bayan na parang sariling pera nila upang bumili ng boto, lalo na mula sa may hirap. Babala ng komisyon, kulong at diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon ang ilan sa maaring parusa sa mga mahatulang guilty sa pamimili ng boto. Naniniwala ang Commission on Elections na kinakailangan ng mag-redefine at mag-re-examine ang definition ng vote buying sa kasalukuyang umiiral na batas ngayon sa ating bansa. Ito ay matapos na maipanukala sa Kongreso na isama na ang pagbili at pagbebenta ng boto sa heinous crimes na nakasalig sa ating batas na layuning mapabigat pa ang kaparusahang ipapataw sa sinumang mapatunayang guilty dito. Halimbawa nito, bakit ba wala halos na pa-prosecute? Bakit wala tayong nakikitang nakakalaboso sa pamimili ng boto? Yung ba ay dahil sa definition lamang? O baka dahil sa definition ng vote buying ay may butas na kung saan nagagamit ng mga individual na involved sa pamimili o yung mga tao nilang namimili upang makaligtas sila at sa makatuwid, hindi magstand sa korte. Tandaan natin, sa korte ay evidence of guilt beyond reasonable doubt. Paliwanag ng COMELEC Chairman, ang vote buying ay nakasalig pa sa Omnibus Election Code na ginawa pa noong taong nineteen eighty-five na posibleng may butas para hindi maging sapat ang mga ebidensyang inihain laban sa akusado na maaari nitong gamitin para sa pansariling benepisyo. Kasabay kasi aniya ng pagpapabigat ng parusa ng vote buying ay ang muling pagbubusisi kung sapat ba ang kasalukuyang umiiral na batas para mapanagot ang sinumang sangkot dito.
Naging prominenteng issue na ang pamimili at pagbebenta ng boto tuwing halalan. Ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting, isang malaking kasalanan ang pamimili at pagbebenta ng boto. Subalit ang nakakabahala, mistulang naging bahagi na ito ng tradisyon tuwing may halalan sa bansa. Ang pahayag ng P P C R V, it somehow confirms a breakdown of the moral values of Filipinos. Nakalulungkot mang sabihin, ipinapakita nito ang pagguho ng mga moral na pagpapahalaga ng mga Pilipino. Ang vote buying at vote selling ay maituturing na panunuhol. Ang suhol ay pera, pabor o iba pang konsiderasyon na ibinibigay kapalit ng impluwensya laban sa totoo, tama at makatuwiran. Ang panunuhol ay katangian ng isang tiwaling sosyedad o lipunan. Pinipilipit ng panunuhol ang hustisya. Ito ay isang nakabubulag na impluwensya sa karunungan at pagkilala sa mabuti at masama. Nilalambungan nito ang katotohanan at pinipilipit ang mga salita ng mga taong dapat sana ay matuwid sa paningin ng Diyos. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na ang pagbibigay o pagtanggap ng suhol ay kasalanan. Ipinagbabawal ang pagbibigay, pagtanggap ng suhol sa kautusan ng Diyos na kanyang ibinigay kay Moises para sa bansang Israel sa Exodo dalawampu't tatlo talatang walo. Huwag kayong tatanggap ng suhol sapagkat ang suhol ay bumubulag sa tao sa katuwiran at ikinaapi naman ng mga walang sala. Inulit ang parehong pamantayan sa Deuteronomy chapter sixteen verse nineteen. Huwag ninyong pipilipitin ang katarungan at huwag kayong magtatangi ng tao ni tatanggap ng suhol, sapagkat ang suhol ay bumubulag sa matatalino at nagpapahamak sa mga taong matuwid. Ang mga negatibong epekto ng pagtanggap ng suhol ay malinaw na itinala at pinahayag sa dalawang talatang ito. Tandaan, sa bawat kaso, ang mga tumatanggap ng suhol ay walang pagmamalasakit sa katotohanan o hustisya. Ang vote buying at selling ay iligal, kahit pa anuman ang kalagayang pinansyal o mabubuting layunin o noble intentions. It is not justified under state of necessity. Ang pagnanakaw dahil sa matinding kahirapan ay nananatiling isang krimen at hindi isang absolutory cause o gamiting dahilan. Dapat na manindigan ng mga botante sa pag-iwas ng kalakaran sa pagbili at pagbenta ng boto sa tuwing sumasapit ang eleksyon. Isa ang vote buying at vote selling sa iligal na kalakaran na dapat nang matapos upang tunay na mahanap ang pagbabago sa uri ng pamamahala at pagbibigay tuon sa mga problema ng ating bansa.
Iwasan natin ang lahat ng anyo ng kasamaan. Ang mga tao na makakakita o makakaalam na tayo ay tumatanggap ng ganitong perang panuhol ay maaaring isipin na tayo ay nagbebenta ng ating boto at pinapalaganap ang masamang gawain ng kandidato sa kanyang pagbili ng boto. Ganito ang pahayag sa Unang Tesalonika Kabanatang lima, talatang dalawampu't dalawa. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Ang pagbili at pagbebenta ng boto ay mga ipinagbabawal na gawain hindi lang sa Section two hundred sixty-one ng Election Code, kundi maging sa salita ng Diyos. May ilang nagsasabi ng kanilang pananaw na pwede mong tanggapin ang ibinibigay ng kandidato pero huwag mong tutuparin yung ipinapagawa sa iyo. Habang hindi ka gumagawa ng estafa, ikaw naman ay nagsasabi ng kasinungalingan. Nangako ka sa kandidato na iboboto mo siya dahil sa ibinigay niya sa iyo. Ngunit hindi niya alam, hindi ka pala tapat sa iyong pangako. Ang pagsisinungaling sa lahat ng anyo nito ay isang misrepresentation ng katotohanan. Nililinlang mo ang iba sa pangalan ng katotohanan. Ayon yan sa Kawikaan Kabanatang anim, talatang anim hanggang dalawampu't siyam. Hindi natin matatapos ang problema sa pagbebenta ng boto sa bansa hanggat patuloy na may natatanggap at tumatanggap ng suhol ang mga tao mula sa mga kandidato tuwing halalan, anuman ang dahilan. Hindi titigil ang mga kandidato sa pagbili ng boto hanggat may mga tumatanggap at nagbebenta ng mga boto. Tigilan na natin ang masamang gawain ng palitan ng pabor o ang give and take practice tuwing halalan. Bilang mga Kristiyanong mananampalataya, hayaang magningning ang ating ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang ating mabubuting gawa at luwalhatiin ang ating Ama na nasa langit. Mateo Kabanatang lima, talatang labing-anim. Kung tatanggap tayo ng suhol, wala tayong pinagkaiba sa kanila. As political philosopher and statesman Benjamin Franklin wisely said, when the people find they can vote themselves money, that will herald the end of the republic. Kapag natutunan ng mga tao na maaari nilang bilhin ang kanilang mga boto, ito na ang magpapahiwatig ng katapusan ng republika. Ang matalinong botante ay nauunawaan ang kahalagahan ng kanyang boto. Nauunawaan nito na ang kanyang boses ay sumisimbolo sa pagpili ng uupo sa pamahalaan, isang karapatan at tungkulin bilang mamamayang Pilipino. Nawa dumating ang panahon na ihahalal ng mga botanteng Pilipino ang isang kandidato na may sapat na kakayahan at kahandaan para sa posisyon na kanilang tinatakbuhan at batay sa pinaniniwalaan nilang kabutihan na maidudulot nito sa ating bansa.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaagapay. Ako ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po akong muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa seven oh two D Z A S. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinangahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya kung maihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.